Ayan, so mga idol, lapit mo yung camera. Ayan mga idol, so ituturo ko sa inyo kung uh, paano mag ano mag uh, uh, ayos ng ano ng uh, kalansay na motor. So kung paano natin pa ano uh, pa ganahin yung uh, kuryente niya. So ngayon eh, ito yung motor natin na kalansay. Tuturo ko sa inyo mga idol kung paano talaga paandarin to. So bale tatlo lang yung ano yung pinaka-importante dito, pang-apat yung primary coil natin, tsaka yung ano C D I kailangan natin, tapos yung regulator ito, tapos itong ignition coil natin mga idol. So ngayon, uh, ituturo ko sa inyo kung sa may mga ano may mga sirang uh, motor diyan na mga Rusi or kahit T M X, parehas lang din sila. So ngayon ituturo ko na sa inyo mga idol. So yung uunahin natin diyan, yung ano ignition coil natin. So meron naman nakakabit. So ito bale isang wiring lang naman to. Yung ikakabit natin dito, puro ground lang naman to dito yung naka ano naka screw. Tapos yung C D I natin, siyempre dapat may C D I talaga pag ano pag gusto niyo paandarin yung mga motor niyo naka-stock diyan na mga kalansay. So madali lang mga idol. So ilapit mo. Ito yung ano, yung Rusi kasi ngayon is uh, four pins na yung mga ano yung mga bagong labas na ano na modelo ng mga Rusi. So bali four pins lang. So ito yung ano yung yung pulser niya mga idol, yung kulay blue na may guhit. Tapos yung ground, tapos ito yung kill switch mga idol. Ito yung kulay black, yung kill switch. Tapos ito yung ignition, galing to sa ano, dito sa ignition coil natin mga idol ito. So salpakan lang natin yan ng ano four pins din na C D I. Yan, ganyan lang, isalpak lang natin. Tapos yung regula- regulator natin, kahit walang baterya mga idol yung motor natin, nakalansay, basta goods yung ano yung uh, regulator natin. Regulator rectifier natin mga idol, goods. So walang problema yan kahit walang baterya, aandar talaga yung motor kahit naka four pins siya na C D I. So ito yung ano yung nilagay ko pala sa ano sa Rusi natin dahil uh, naubusan ako ng stock ng pang uh, T C one two five natin. So naubusan ako ng stock nito. So yung bali yung kinabit ko is uh, pang T M X Alpha one two five. Ito mga idol, tong uh, regulator rectifier natin. So yung wire lang naman dyan, parehas lang din sila. Ayan oh. May kulay pink din siya. Tapos may kulay red. Ito may kulay red din, may pink. Ayan lang oh. Tapos kulay green. Tapos yung isa may kulay dilaw din. Tsaka kulay black. Yan, yung kulay black. Galing din to sa ano, papunta din to sa ano, sa kill switch, galing papunta dito. So kahit hindi na natin ikabit yung isa. Yun siya mga idol dahil ano, maingay.
May ano, may talyer ka sa kabila. May mga tagagawa ng ano, tricycle. So ito yung wire niya. Kahit hindi mo na ikabit yung isa, yung black. Ito mga idol, yung galing sa kill switch. Dahil pag ikabit natin to, so uh, pag kahit hindi nakasusi yung motor natin, umaandar siya. Kaya kahit hindi na natin to ikabit mga idol. So ayan lang. Tapos ito na yung ignition coil. May C D I na rin tayo. Tapos goods din yung ano, yung primary coil niya. Ito. Ito mga idol, yung primary coil niya, goods naman. Nakakabit pa naman sa may mga motor dyan ng mga Rusi. So sundan nyo lang ito mga idol. Basta meron kayo nito, uh, itong primary coil niya, tsaka regulator, ignition coil, tsaka itong C D I mga idol. Itong apat lang. So andar na yung motor mo. Tapos uh, magkakaroon na ng ano, ng kuryente yan sa ano, sa apat pa lang. Sa ano, sa primary coil, tsaka rectifier, regulator, tapos ignition coil, C D I. So ayan, try na natin mga idol kung may kuryente. Ito yung ano, ito. Ah, ayan, dito lang, i-try natin kung meron. Oh, di ba meron na? Oh. Di, lapit mo para makita yung kuryente. Sige pa, tutok mo. Ayan. Oh, di ba malakas? So andar na yung mga idol pag ano, pag meron ng gasolina tapos merong carburetor yung ating motor. So sigurado nga andar na yun mga idol. Ayan, ah, mga ganyan malakas yan. Oh, super lakas yung kuryente niya. So yung poproblemahin na lang natin diyan yung ano, yung carburetor natin kung goods din. So bale andar na rin yan. Tapos yung loob ng makina natin pag walang sira, automatic talaga andar talaga yung motor natin. Kahit may sira pa yung makina, tapos makaka makaka ano, ma-check mo pa. So andar talaga yan. Ayan oh, lakas ng kuryente natin. Diba? Ito lang yung dahilan. Yung apat lang talaga mga idol. Primary coil, tsaka regulator rectifier, tapos sa uh, ignition coil, C D I natin na four pins. Pag goods talaga yung ano, yung regulator natin, walang problema yung ano, yung uh, motor natin. Sigurado nga andar yan mga idol. So ayan mga idol, i-subscribe niyo yung ano, yung aking YouTube channel diyan para ano, uh, pwede kayo magtanong sa akin kung ano yung mga problema ng motor nyo at uh, gagawan ko kayo ng ano, ng uh, mga video mga idol. So hanggang dito na lang.